So guys, ito yung ano natin, comparison na gagawin natin ngayon sa uh, grateful heart at sa versus ano, ungrateful heart. Kasi itong tao na to, simpleng buhay lang sila, simpleng buhay. Ano to, birthday celebrant. Ito, napakasimpleng buhay lang. Pero nung nakatanggap siya ng gamit na hinahangad niya, na hindi niya inaakala, grabe, sobrang saya. Ito lang isang bagay na gusto niya na nagkaroon siya at sobrang saya niya. So, sobrang pasasalamat niya. Versus dito sa napakadaming gamit pero hindi pinahalagahan. Mamahaling gamit na hindi pinahalagahan. So, ito yan guys, oh. Tingnan nyo kung anong reaction niya nung natanggap niya itong damit na niregalo sa kanya, time na birthday niya. Yung simpleng selebrasyon, tapos nakatanggap siya ng regalo, ganito yung reaction niya. O, panoorin nyo. O, di ba? Grabe yung reaction niya. Ang saya. Grabe ang reaction niya, yung, yung saya ng puso niya na hindi niya in-expect na makatanggap siya ng ganun. Kasi yung damit na D C ngayon, yan yung ano, trending yan ngayon na damit. Siguro inaasam niya yan na damit pero hindi niya mabili-bili dahil nga mahal, tapos wala siyang pera, sakto lang yung pera niya. Tapos hindi niya inaakala na niregaluhan siya ng kapatid niya. Kaya sobrang ano lang, ganun na lang kasaya yung nararamdaman niya. Tapos ikumpara mo dito sa napakaraming mamahalin na damit, sapatos, mga relo, mga jacket, mamahalin, branded. Tapos wala, iniwan lang doon. So walang halaga. So bilang siguro kung ako yan ang nagbigay, yung isa ako dyan sa nagbigay, sa may nabigay ako dyan, masasaktan ako. Bakit? Basta mo lang iniwan yung mga damit na yan, na pinagpaguran yan ng mga O F W para mabili, para mabigay sa'yo. Tapos iwan mo lang, makita mo lang na ganun kadami yung iniwan, na hindi mo makuha-kuha doon dahil wala ka ng mukha na maiharap doon para kunin yung mga gamit na yan.
Ang daming naghahangad ng magandang sapatos, branded na damit, branded na sapatos, mga bola o ano pa yan. Pero hindi basta-basta mabibili yan, Lordy. Tapos sabihin mo doon sa interview ni, ni B J na pinahalagahan mo yun, minahal mo yung mga gamit mo doon. Paano mo nasabing minahal mo na hindi mo man nga ma-, mapuntahan para kunin kung talagang mahal mo yung mga gamit mo? Na ungrateful na pagkabata. Ungrateful heart ka. Dahil kung grateful heart ka, pahalagahan mo yun, napakadami niyan. Hindi mo ma, ma ano, hindi mo ma appreciate yung mga nagbibigay niyan. Hindi mo maisip na nag, nagtrabaho sila doon sa ibang bansa. Hindi yan pinulot lang doon sa mall, binili yan. At yung binili nila dyan, pinagpaguran nila para mabig-, ma-, maibigay nila, mapasaya ka. Tapos, ganun kadami yung iwan mo. Versus dito sa isa nakatanggap ng isang damit na mamahalin, na sobrang saya niya. Talaga ma-imagine kung gaano yung, ga, ano yung nasa puso mo talaga. Siguro, ano eh, hindi ka pa na, wala kang kakontentuhan. Di ba sinabi mo na ginawa mong inspirasyon si, si ano, si, ito, si Steve, ginawa mong inspirasyon, siya yung isa sa inspiration mo, pero bakit ang layo, ang layo mo ni Steve? Hindi, kung, kasi pag sinabi mong inspirasyon mo siya, gagawa ka ng mga bagay na nagagawa ng isang taong in, na ins-, kung saan ka na-inspired, pero bakit wala? Hmm. Kanino yung, kanino, og, kan, saan mo nakukuha yung ugali mo? O, sa pamilya mo, sa magulang mo. Ganun. So yun, maging ano ka, maging grateful ka. Sana darating yung time, Dave, na maging grateful ka sa kung anumang bagay na meron ka. Dahil napakasayang yan, no? Napakadaming damit na iniwan mo na hindi mo man lang makuha-kuha. Nang dahil sa mga kasinungalingan nga pinagsasabi mo, paninira, mahihiya ka na napuntahan yan doon. So sayang yung mga taong nagbigay sa'yo ng pagmamahal. Nasasaktan sa mga naibigay nila na iniwan mo lang. Hmm. Yan, sana time will come na maging, maging grateful ka sa mga bagay na matatanggap mo. So, ipag-pray namin yan para sa'yo.